Magandang araw muli mga kamag-aral at kabulay sa Salita ng Diyos. Ito ang pangalawang episode ng, uh, ng aking uh, pagre-record. At uh, ang bahagi ng uh, Biblia na aking uh, pagbubulayan ay uh, Kapitulo uno pa rin ng Genesis at uh, yung mga talatang uh, uno hanggang singko. Okay, kita ko ang, ang Bible app na aking ginagamit. Okay. So, sa unang episode ay yung unang talata lamang ang ating uh, pinagbulayan. Subalit, uh, uh, yung unang kalahating bahagi lang din ang nabigyan ko ng pansin. Kaya ngayon, dudugtungan ko ng uh, pagtalakay dito sa mga iba pang mga salita. So, in the beginning, God created the heavens and the earth. So, yung salitang created ay uh, sa Hebrew ay yung bara na ayon sa mga scholars ay may sense ng uh, paglikha mula sa wala. Okay? Uh, ibig sabihin, uh, yung in contrast sa mga paglikha ng tao ngayon na meron ng mga existing material. Pero yung salitang yan <clears throat> ay pertaining sa paglikha from nothing. So, uh, and I believe, siyempre, ang Diyos lang ang may kakayanan noon. Siya lang ang nakagawa noon. Siya ang gumawa ng raw material para sa lahat ng lahat ng ating ginagamit ngayon. Ano? At yun yung uh, kabuuan ng heavens and earth, yun ang kabuuan ng lahat ng meron dito sa mundo, sa ating nakikita. At kasama doon, siyempre, yung hindi din natin nakikita. At doon sa, sa idea ng heavens, ano, which is nasa plural form yan, ibig sabihin ay hindi lamang iisang langit ang, ang uh, pinapakita sa Biblia, kundi may iba't may, may tinatawag ng uh, unang langit, ikalawang langit, ikatlong langit, at sa iba para may binabanggit pang ikapitong langit. Well, saka natin matatalakay yun kapag uh, sa mga bahaging yon, uh, tayo naka-focus. But the point is, sa mga hindi nakikita ay uh, may kasama doon o kasama doon yung mga spiritual beings kagaya ng angels and even demons. Although from the start, uh, mayroon tayong uh, concept na sa simula lahat ay mabuti ang nilikha ng Diyos, mabubuting anghel. At yung iba ay nagkasala at naging uh, demons. So, and the earth.
At yan yung ating uh, dwelling place sa mundong ito. Yan ang uh, ating nakikita sa ating uh, ng ating mga mata. Okay? So binigyan ko lang uli ng uh, pansin yung mga salitang yon. Ngayon, uh, dito sa kabilang side, ano, uh, yung idea ng created creation out of nothing, sabi dito, by faith, we understand that the worlds were prepared by the word of God so that what is seen was not made out of things which are visible. Yan ay sa Hebrews chapter eleven verse three. So sinasabi nga, na sa pagitan ng pananampalataya, dahil hindi naman natin nakita nung panahon ng creation, pero dahil sa revelation ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita, tayo ay nananampalataya, naniniwala na yung mga nilikha na nakikita natin ngayon ay galing sa mga hindi nakikita o sa wala, galing sa wala. At I believe yun ang mas sense doon. Yung uh, uh, creation out of nothing, ang, ang uh, sense ng pagkalikha ng Diyos sa lahat. Okay? So balik tayo dito sa verse two. Uh, by the way, yung verses one to five ang sakop ng ating uh, uh, pagtalakay ngayon. Um, pamagat, ipapamagatan ko yan na ang unang araw ng paglikha. Okay? Uh, kasi yun ang nag, uh, yun ang kabilang doon sa paragraph na yon. At okay, the earth was without form and void. Yung lupa, ano, ang pinigyang focus. And darkness was on the face of the deep. Yan, tingnan po natin yung mga uh, phrases na yan. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Okay, so may tatlong uh, dinidescribe na, na kalagayan o pangyayari. Una, ang, ang lupa ay walang hugis o anyo at walang laman. Okay? Nais ko lang banggitin na uh, meron po kasing theory na lumabas na between daw verse one and two ay may tinatawag na gap, ano, marang malayong uh, pagitan, at um, nag-concept, may na-conceptualize sila na parang uh, yung tinatawag na gap theory ay may nangyari before, after ng verse one and then before yung verse two. Ngayon, sa akin pong pagtingin, no, it seems uh, hindi naman ganun. Kasi uh, ito ay nagpapahiwatig lamang Kaya daw walang form and void dahil uh, ayon dun sa gap theory ay mayroong chaos na nangyari. Yun, yung parang yung idea ng mayroong mga nagrebelde o ano man. Pero dito po, ano, ay parang directly naman makikita natin na ang sinasabi lang ay uh, simula nilikha ng Diyos na parang ano pa, uh, ika nga'y clean slate pa ang lahat. Para bagang kapag ka naggawa ka ng pizza, no? Sa simula, yung dough muna at uh, yun ay ano pa, plain pa lang, at wala pang laman, kumbaga kung yun ang lupa. Tsaka mo tsaka mo palalagyan ng mga iba pang materials o toppings, ganyan. I think yun lang, yun ang nakikita kong sense dito. It is part, still part of the very day ng paglikha ng Diyos mula sa raw material na, na pangkalahatan. Ito ngayon, without form and void yun. At uh, and darkness was on the face of the deep. So yung, yan, ito lumabas naman yung salitang darkness. Yan, uh, sabihin, madilim, ano? At least on the perspective ng mga tao, uh, sa Diyos naman, kita niya ang lahat. Ano? Pero sa ating perspective yan, nasa sa ibabaw ng mga tubig, yun po ang pagkakatagalog dyan. Uh, of the deep, ng kalaliman, I mean. And dito pa, sa the Spirit of God was hovering over the face of the water, sa ibabaw o sa mukha kumbaga ng mga tubig. Lumabas din na mayroong tubig nung, uh, nung time na yan. Ano? Although hindi binanggit dito sa una, yung, yung actual na paglikha ng tubig, ano? Pero it seems, kasama yon sa raw material ano, na unang nilikha ng Diyos on the first day. Yung, uh, uh, I, I believe sa, sa idea ng heavens o sa concept ng heavens, uh, kasi po meron po mga sense sa Bible na yung heavens ay referring sa tubig. Yan, yun po yung mga uh, challenge pa para sa ating pag-research. Ano. Pero for now, nais ko lang pong banggitin yun. At yung kalaliman, ano, binabanggit dyan is referring to the waters. Ano, na it seems napakadami o napaka-huge ng volume. At ang Espiritu ng Diyos, yan, lumabas din ang uh, term na Spirit of God. So may Espiritu ang Diyos. Kaya yung idea na uh, ang God dyan na binabanggit ano, sa verse one at yung God na, na ginagamit, salitang God, ay nasa sa plural form. O yung sa, sa Hebrew ay Elohim, Nasa plural form yon, uh, hindi ibig sabihin maraming Diyos, kundi um, yung idea, yung concept na may iisang Diyos pero may uh, may tatlong persona. Tatlo yung ating uh, concept sa, na turo ng Bible sa sa persona ng Diyos. At ang Espiritu ng Diyos was hovering over the face of the waters. Doon sa unang episode ay uh, nakita natin using din yung cross-reference sa Gospel of John na yung nasa pasimula, nandoon din ang salita, no? Which is referring sa uh, second person, walang iba kundi ang Panginoong Jesus. Yan, balik ko lang ano. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, dito, makikita natin ano, kasama rin yung Word of God. Dito, Spirit of God, referring sa Espiritu ng Diyos, ano mismo. Ito yung Word of God, referring naman doon sa uh, nagkatawang tao na walang iba kundi ating Panginoong Jesus. Kasi sa verse fourteen ng John, just to uh, show the evidence, ano, sa John ito, and the Word, yung Word na binabanggit, became flesh and dwelt among us, and we saw His glory, the glory as of the only begotten from the Father, full of grace and truth. So walang iba yan kundi ang Panginoong Jesucristo ay yung nag-incarnate, no, na person ng Godhead. Okay? So ini-introduce ko na lang po yung mga concepts na yan dahil connected naman po yan. Just to see or to make a perspective na yung pong uh, tatlong persona ng Godhead, ng Trinity, yan, yung idea ng Trinity dyan po, na yun po nag-imply noon, ay uh, from the start or before the beginning, ano, nandoon na. At uh, sila yung nag-act sa creation, kagaya ng Spirit of God. Ano. Kasi ang ang ano din po, ang Word of God, ang sinabi, tingnan naman po natin sa verse two, He was in the beginning with God, and then all things, yan, dito sa John, ano po, all things came into being through Him, and apart from Him, nothing came into being that has come into being. So, makikita po natin na yung ano, um, ina-attribute maging sa bawat person ng, ng Diyos ang paglikha. Kaya uh, ang Diyos, ang tatlong persona niya ay involved sa creation, sa paglikha ng noon. Ano. Okay? Pabalik po tayo dito. And uh, the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Ibig sabihin may, ano, may activity siyang ginagawa.
Then God said, eto na, let there be light. So it could be the Spirit, it could be the Word of God. Yung isa pong person ay tinatawag na God the Father o the pinaka-source ng lahat. Ano? Let there be light, sabi sa ng Diyos, and there was light. Okay. So yun po, nagsalita ang Diyos. Ito pa ang another uh, concept ano, na makikita natin yung light ay lumikha ang Diyos. At dahil doon, and God saw the light, and it was good. So yung, yung quality ng light, it was good, and divided the light from, and God divided the light from the darkness. So yung darkness, maring pwede nating uh, sa ganitong sense, ano, tingnan, di ba kapag ka, uh, madilim, sabihin ba sa isang kwarto, at uh, nagbukas ka ng ilaw, so yung dilim na yun ay biglang nawawala, na-dispel yung darkness. No? So sa aking imagination, mapuno, dahil wala ngang light pa noon, ano, uh, we can define darkness as the absence of light. Ay uh, uh, nag-create ang Diyos ng liwanag sa pamamagitan ng pagsasalita at biglang na-dispel o parang na, sa pag-spread ng light, pag-create ng light, yung darkness ay humiwalay bigla. <laughs> Okay? At uh, kung gaano kalawak, syempre yung abot ng light na nilikha ng Diyos. Uh, sa, sa, sa dulo na noon, yung nagsimula yung darkness. Okay, ayun po yung aking pag-tingin. Uh, okay. And then God called the light day. Okay. Tinawag ng Diyos yung liwanag na day. Ano? Sa ibang salin ay araw ang ginamit. Ano? Pero mas prefer ko yung salitang umaga. Day and the darkness He called night. Yan. In, in comparison, eh, dito sa, sa gabi naman, yung darkness. So parang may hati ba? May hati yan. Ano? May merong borderline sa mata ng Diyos, no? Yung uh, bahagi ng liwanag at bahagi ng kadiliman. Tinawag niyang umaga yung bahagi ng liwanag at gabi yung bahagi ng dilim. So the evening and the morning were the first day. Okay. So yun yung unang araw. At para po sa akin, no, ako po ay naniniwala na uh, yung day dyan na binabanggit ay yung literal twenty-four hours day natin ngayon din. Yun po ang katumbas niya. Kaya itong pamula, sabihin natin sa verse one hanggang verse five ay isang araw lang talaga. First day. Well, may magkakaiba pong uh, perspective dyan kahit sa mga uh, evangelical Christians. Ano, dahil yung iba po ay kinikilala o tin- pinaniniwalaan nila na uh, maaring uh, it could compose of many, many years, ano, yung, uh, yung uh, yung day na yan, not necessarily literal day. Pero ako po, ang basis ko ng uh, uh, masabi na talagang literal twenty-four hour day yan, may isa po akong uh, reference din ipakikita dito naman sa Exodus, sa kabila. Sa, ito yung sulat po ni Moses. Ano? Actually, ito yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy ay sinasabi po na si Moses ang uh, author. No? At kaya naman, masasabi natin na kung gano'n nga, ay yung mga terms ginamit niya ay more likely the same meaning. Halimbawa dito po sa uh, twenty, verse, Exodus twenty eleven, for in six days, ano, the Lord made the heavens and the earth. So, yun po yung summary ni Moses sa pagkalikha. Six days yung lahat at dadaanan pa natin yan. The sea and all that is in them, and rested on the seventh day. Therefore, the Lord blessed the Sabbath day and made it holy. Okay? And, and of course, yung uh, sa panahon na ito ni na Moses ay ano, alam nila, ano, meron silang concept ng day, which is katulad ng ating day ngayon na twenty-four hours, may evening and may morning, yun ang pag, uh, pagbilang ano, sa bawat araw. Kaya I could say na it's a literal day yung sinasabi sa Genesis ano, na paglikha. Okay? Now, what we could take from here, from this, ano, ay, yes, uh, nagmula sa Diyos ang lahat. Yung lahat ng nakikita natin, naging, sabihin natin raw material, foundational material. Um, sa ano po, yung na, na, na-research ko lang po, ano, na si Aristotle pala, Aristotle, isang ancient Greek philosopher, ano, uh, somewhere three hundred years before B C, ano, ay nagkaroon siya ng kaisipan ng uh, tinatawag na the four elements, ano, yung mga raw material na kung saan lahat ng element, lahat ng uh, uh, matter, lahat ng mga bagay ay composed noong uh, four elements na yun, or at least part of them. Ano po yung mga elements na yun? Yung uh, earth, o soil o land, ano? Earth, water, fire, at uh, air. Yan. Which is parang uh, sa simula pa lang ay uh, meron na, no? Yun, yun, yung mga raw material na rin yun ang uh, ginawa ng Diyos. Nabanggit ko lang po yan. Uh, ibig sabihin, nadidiscover rin ng tao uh, yung at nagkakaroon siya ng idea sa mga bagay na gano'n na nilikha ng Diyos. Although si Aristotle ay hindi sinabing uh, siya ay isa sa mga kumikilala sa Diyos, pero na nadidiscover ng tao yung mga uh, sabihin natin basic material na ginawa ng Diyos. Okay? With that, uh, sa yung, yung unang araw ng paglikha, just to uh, summarize, ay nandun ang mga langit at ang lupa, ano, at uh, yung earth, dito na binanggit mismo yung ating earth na ito na, na tinitirahan, at uh, ang ang light, ano, light ang isa sa mga unang nilikha ng Diyos. God saw the light and it was good. Okay, hanggang dyan muna po at uh, salamat sa ating pagtunghay sa ating pagbubulay na ito. God bless po.